Dito naman tayo ngayon sa Anda, Pangasinan. two thousand five hundred pesos worth of accommodation sa isang resort na may small-sized pool at nakatapat pa sa white sand beach na may actual living aquatic life dahil sa dead corals na nagkalat sa paligid nito at masarap na pagkain katulad ng crabs and lobster na pwede mong orderin sa kanila via call o puntahan dahil malapit lang naman ito sa resort. Ito ay walang iba kundi ang Acacia Sunrise Resort. Tara, samahan niyo ako sa aking short pero simpleng adventure.
Eto pala ang daan papasok sa kanila. Literal na beachfront siya na damang-dama mo ang provincial feels na talaga namang makakapagpagaan ng damdamin. Inabot nga pala ako ng limang oras sa biyahe ko papunta dito from Malolos, Bulacan. Pero sulit naman dahil maganda naman talaga ang beach dito. Sa totoo lang, mas nakapagpaganda dito ang kanilang mga sandbar na kung tutuusin, eh tatawagin ko na lang na coral bar.
Diyan ko na lang gamit ang drone.
Kasi madaming sandbar dito pero mostly ay made of dead corals. Tingnan nyo, ang ganda tignan from above. May mga seagrass pa na talaga namang sign ng active marine life. Eto pa lang, nasulit ko na ang two thousand five hundred ko. Naligo pala ako dito na naka-crocs kasi although may soft areas na purely sand, eh may mga areas din na masakit sa paa dahil sa corals.
Sandbar. Isda ata yun eh.
In fairness ha, dahil nga din sa corals, eh buhay na buhay ang dagat dito. At mababaw lang siya at umuusbong talaga ang mga sandbar dito pag medyo low tide.
Parang ang dami nila.
For some reason, sobrang common dito ng sea cucumber na kahit saan ka magyapak, eh makikita mo sila na akalain mo lang na kapag naglalakad ka sa normal na lupa, eh para kang may nakikitang tae ng aso.
Hindi siya hahawakan. Silipin lang natin ang corals. Ayan siya.
Pero sa totoo, sea cucumber lang talaga yan.
Ayan. Hindi siya tae ah, si cucumber yan.
Minsan, mas malaki pa sila kaysa sa kung anong meron ka. Common din dito ang magkakamag-anak na sand-sifting starfish at ang magalaw na brittle stars.
Push mo yun, ayan. Hawakan niyo yung kamay ko. Pero hindi siya sisirain, no? Hold lang, ganyan lang. Hello! Ganyan lang, ha? Huwag niyo siya aapakan. O susugatan, no? Mga sister.
Ayan siya. Hindi natin gagambalain masyado, no?
Punta naman tayo sa accommodation dito. Maayos naman siya, spacious, at kahit na good for two lang ang i-avail mo, eh madami pa ding kama. So kung gusto nyo magkahiwalay, eh pwedeng pwede. May television din at syempre malinis na C R. Maaliwalas din pala dito at napakalamig ng split type aircon. To be honest ha, posible nga palang mag-brown out minsan pero saglit lang kasi provincial area pa rin to. Now sa food. Very affordable naman ang choices dito. Para ka lang bumibili ng pagkain sa common sizzling houses at madami na din ang serving. Ito ang una kong in-order sa umaga at pang Noche Buena na siya worth five hundred pesos dahil binigyan nila ako ng five pesos worth of discount para pumasok siya sa binibigay ng D T I na five hundred pesos.
Sa gabi naman, may iba pang restaurant na available.
Isang lobster.
Yung unang resto sa umaga ay sarado na sa oras na to.
So may drinks na rin sila, iba-ibang pagkain. May mura din naman kung gusto niyo mura.
Pero may isa pa silang menu sa kabilang resto na may mga seafood.
Ayun lang. Para matry ko yung local na pang seafood sa Pangasinan.
Affordable na siya. one K lang, eh may isang buong lobster na at yung apat na pirasong Cajun Tiger Crabs naman ay worth five hundred pesos pero sakto lang ang lasa ng Cajun Tiger Crabs.
Eto na lang. Ito yung prices naman nila. Ito, saka blue crabs naman. Yung blue crabs sa tig five hundred. Na nilagyan nila ng uh, chili sauce. So, inisa na lang para sa ang lutuin.
Mas nagustuhan ko talaga yung lobster dahil siguro hindi din ganun kasarap ang tiger crabs compared sa ibang uri ng crab tulad na lang ng mud crab or blue crab, pero overall worth it siya.
Ito yung lobster. Yung lobster, medyo malaki laki. Isang buong lobster siya, hinati sa gitna. Hindi siya kalahati lang.
Overall, maganda ang experience ko sa area na to. If gusto mo ng less tourist, tahimik lang, na may islander vibes, at hindi magulo na feeling mo eh solo mo yung buong lugar, then I highly recommend this part on Pangasinan. Lalo na kung introvert ka or prefer nyo na mas romantic, wala kang magiging problema dito. A great experience overall. Hanggang sa susunod ulit ha, na mapupuntahan kong lugar para ma-explore natin lahat. Kita-kits tayo doon and see you on my next adventure. Bye!